Good evening, brothers and sisters. Welcome sa ating short lecture ngayon. Hindi rin matawag na lecture, more on sharing. No? Matagal ko na itong <clears throat> gustong i-share tong prayer na to, Litany of Humility. Ngayon lang ako nakapanahon. No? Napakagandang prayer. Included to sa mga prayers ko on how to become humble. No? Before anything else, let's have a short prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, whom by the light of the Holy Spirit have instructed the hearts of men, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. <clears throat> Napakagandang litany ito or prayer na if you pray this every day and you understand, no, maintindihan mo talaga ang bawat linya na ito, malalagay ito sa subconscious mo and you start to live by it. No? Personally, nabago ang pananaw ko sa buhay because of this prayer. No? At nagbago rin ang ugali ko, I hope. No? Pero sa tingin ko, malaking factor ito sa pananaw ko sa buhay at sa aking unti-unti kong na ko-correct yung mga pagkakamali ko, no? From being proud. No? So let's start. This is taken from Cardinal Merry del Val y Zulueta from 1865 to 1930. No? Namatay siya 1930. Siya ay Secretary of State for Pope Saint Pius X. No? He's a holy man. Siya ang nag-compose nito. It is been widely, widely, widely used, no? Itong prayer na to. So let us start. Isa-isa, line by line, I will explain, no? Kung anong ibig sabihin. Although napaka self-explanatory, pero i-expound na lang natin konti para sa mga hindi masyado mabihasa sa English at kahit sa mga marunong pa mag-English, mabigyan natin ng konting mga example. Okay?
So, Litany of Humility. It starts as, O Jesus, meek and humble of heart, hear me. So, we are imploring Jesus because siya naman talaga ang model of humility, no? Meek and humble of heart, hear me. From the desire of being esteemed, deliver me, O Jesus. So, ano ibig sabihin? No? Sa hangarin na ikaw ay pararangalan, no? Ilayo mo ako, O Jesus. So, hindi pala maganda, mga kapatid, na iyon parati ang hinahangad natin, no? Na parati tayong pararangalan o mataas ang tingin sa atin. This is first step, no, of being humble. Ilayo mo ako, O Jesus. Deliver me. Ilayo mo ako dyan. Sa pagnanais na parating titingalain, no, ng ibang tao. So isipin mo kung ganito ang mindset mo na ilalayo ka sa pagnanais na ganyan, hindi ka masyadong ma-disappoint in life. Kasi in the opposite, no, kabaligtaran kung anong gusto ng mundo, na tayo parating titingalain, no? Kaya maraming source ng ating sadness, disappointments, depression, melancholy, no? Dahil sa eto yung gusto ng mundo, na titingalain tayo. Kung ano-ano na lang pinagagawa natin at masyado tayong apektado kung may negative na mga sinasabi sa atin o negative na mga reputation para sa atin. Pero kung ang mindset mo ay iiwasan mo na ikaw ay titingalain ng mga tao, ang laking tulong. You will have more peace of mind, di ba? So from the desire of being esteemed, deliver me, O Jesus. Next.
From the desire of being loved, deliver me, O Jesus. Masama ba na ikaw ay naghahangad na mahalin? Hindi. Pero ang ibig sabihin dito, ibang klaseng love to na gusto mo, iba yung the desire to be loved. Basic, ano yan eh, basic need ng tao yan. To love and to be loved. Okay lang yan. Pero yung desire mo na ikaw parati ang mamahalin ng mga tao, na ikaw ang pipiliin, ikaw ang parang magkarugtong pa rin siya ng being esteemed, no? Being loved, ng sentro ng atensyon sa iyo. Deliver me, O Jesus. No? Ilayo mo ako, O Jesus. Sa pagnanais na to be extolled, ganun. Parang pare-pareho lang ang meaning, no? Pero iba siya ang application. So, extolled is parangalan, pupurihin, no? Ilagay, itataas, no? Sa pagnanais o hangarin na ako ay itataas o pupurihin, ilayo mo ako, Jesus. Next, from the desire of being honored, parangalan, no? Deliver me, O Jesus. From the desire of being praised, no? Ibubunyi, ganon. So, <clears throat> ang laking kaibahan kung ano yung gusto ng mundo. Di ba? Kaya, ang daming nagpapatiwakal, no? Parang walang saysay ang buhay nila dahil eto ang gusto parati, na makilala, to be praised. Pero in the mind of God, in the eyes of God, opposite, kabaligtaran. Dapat nating iwasan, no? Sa pagnanais na ako ay pipiliin kumpara sa iba, no? Being preferred. Diba? Nagtatampo tayo pag hindi tayo napansin, lalo na sa mga groups o sa mga projects o ano. Pag hindi tayo ang napili o hindi tayo ang pinarangalan, tatampo tayo. Pero, eto, kabaligtaran. Sa pagnanais na ako ay pipiliin kumpara sa iba, ilayo mo ako, O Jesus. <clears throat> Sa hangarin na ako parati ang kukonsultahin, no? Di ba? Ang sarap ng feeling pag ikaw parati kinukonsulta kumpara sa iba. Minsan, nagnanais tayo na ganun tayo parati ang opinion natin ang tatanungin, kasi kung parating opinion, tatanungin yung opinion natin, parang feeling tayo wise, all-knowing, mga ganon, no? Deliver me, O Jesus. Kung may magtatanong sa'yo, okay. Pero kung yun parati ang nais mo, hindi na okay yun. Next. From the desire of being approved, deliver me, O Jesus. Ikaw parati ang sinasang-ayunan, no? Na gusto mo lahat ng tao sasang-ayon sa iyo at ikaw parati ang tama. So yun, ang first part is yung pagnanais at hangarin. So, ilayo tayo. Ang second part is yung takot, yung kinakatakutan mo. No? Ang pagiging takot na mapahiya, ilayo mo ako, Jesus, O Jesus. So, hindi ito na hinihiling mo sa Diyos na para hindi ka mapahiya, ha? Hindi ibig sabihin to para hindi ka mapahiya. Hindi. Ang takot na ikaw ay mapahiya. So, ang meaning nito, okay lang na ikaw ay mapahiya. Okay lang kasi yan ang mga dinadanas ng mga santo. No? So, hindi sila takot mapahiya. Hindi sila takot na ang pangalan nila ay mamantsahan, no? Madungisan. At saka sila, ang tingin sa kanila ay mababa. Kasi pag proud ka, hindi ayaw mong mapahiya. Anong tingin niyo sa akin? Ganito? No? Mga ganun yung mga sinasabi ng proud. So, ang sa takot na ikaw ay mapahiya, ilayo mo ako, Jesus. From the fear of being despised, no? Sa pag-iiwas, no? Sa pag-iiwas na tayo ay kukutyain, no? Despised, o mamasamain ang tingin, masama ang tingin sa atin, no? Mababa ang tingin sa atin, look down tayo, no? Sa takot na tayo ay ganunin, ilayo tayo. We are asking God to deliver us. Ilayo mo ako, Jesus, sa takot. From the fear of suffering rebukes. Ano yung rebukes? Yung pupunain tayo, iwawasto tayo, o sasalungat yung opinion natin. Yun. Hanggang ngayon, sa mga sinasabi mula pa kanina, from time to time, I'm still guilty. Lalo na itong rebukes, yung opinion mo, na feeling mo, tamang-tama ka na, pinag-isipan mo na ng mabuti, tapos may sasalungat pa sa'yo at hindi sasang-ayon sa opinion mo. Parang, di ba, ang nakaka-stress, nakakasakit, pero dapat pala hiningi natin kay Lord, no, na ilayo tayo sa ganong takot. Dapat welcome sa atin na tayo iwasto, welcome sa atin na sasalungat tayo, welcome sa atin na we should be ready, no? Dapat ready tayo na pagsabihan, no? Next, sa pangamba na tayo ay makalumniate. Alam niyo yung calumniate? Pag-iimbentuhan ng kwento, no? Sa pangamba na tayo ay ichichismis, no? Gagawa ng mga istorya, no? Sisirain ang pangalan natin. Deliver me, O Jesus. So mga saints, mga kapatid, hindi na sila nangangamba na masira ang pangalan nila. Hindi na sila nangangamba na hindi sila pipiliin, hindi sila mapapansin, no? Because they leave everything to God. Because of humility. The more they are humiliated, the more they praise God. Ito pa, yung iba, nangangamba na makalimutan, hindi makalimutan yung pangalan nila, hindi sila maalala ng iba, ng madlang people, o kahit naman lang mga friends nila. Deliver me, O Jesus. <clears throat> Sa pangamba na ikaw ay Kukutyain, ridicule, no? Kukutyain. Deliver me, O Jesus. Again, gusto ko ipaliwanag, hindi tayo naghihiling na hindi tayo i-ridicule. The opposite, no? Ito ay pangamba na ikaw ay kukutyain. Ilayo mo ako sa pangamba na ito. No? Para sinasabi mo, Lord, ilayo mo ako sa pangambang ito. Being wronged, na tayo ay magkakaroon ng conflict sa iba, no? Na tayo ay mali. Being wronged, ibig sabihin na sila magkakasala sila sa atin, no? Maaagrabyado tayo. Sa pangamba na tayo ay aagrabyaduhin, ilayo mo ako, Jesus. Ilayo mo ako, Jesus, sa pangamba na ako ay pagsuspetsahan. No, kahit pa sa being suspected, yung pagsuspetsahan sa mga bagay na hindi mo naman ginawa, no? Ilayo mo ako. Kasi maraming mga nervyos na lumalabas dahil puro sa pangamba. Pangamba na ikaw ay pagsuspetsahan, nangangamba ka na, no? Na ikaw ay agrabyaduhin, kukutyain, makakalimutan ka, pag iimbento ka ng mga kwento. No, ito na, dami mong takot, ilayo mo ako sa takot na ito. Meaning, handa ka, ready ka, welcome sa'yo itong mga bagay na ito for the love of Christ. The third part is that others, so ito naman, hinihiling mo na naman. Mula kanina, deliver me, O Jesus. No? Ngayon, hihilingin mo na kay Lord na sana ang iba ay mas mamahalin kumpara sa akin. No? Sana ang iba ay mamahalin kumpara sa akin. Bigyan mo sana ako, Lord, ng grasya na hangaran, hilingin ito o nanaisin ito. Bigyan mo ako ng grasya. Kasi kung walang grasya, hindi tayo bibigyan ng grasya ni Lord, hindi tayo hihiling ng ganito. Kasi ang normal na instinct ng tao, gusto mo mas ikaw ang pipiliin. Di ba? It creeps in. Kahit sa akin, no? May mas gusto mong mas marami kang Kakapansin sa'yo, itong isa, hindi masyado. Temptation yan eh. Pero every time, every day, we have to correct it. Na mas nanaisin mo sana, hilingin mo sa Diyos, na bigyan ka ng grasya na nanaisin mo na mas mamahalin pa yung iba kumpara sa'yo. Na ikaw, makakalimutan, hindi ka napapansin. Yun. Next. Na ang iba ay mas titingalain kumpara sa'yo. Lord, bigyan mo ko ng grasya na hilingin ito. Bigyan mo ko ng grasya na nanaisin to. Na sa pananaw ng iba, ang ibang sa pananaw ng tao, sa pananaw ng mundo, na ang iba ay mas tataas at ikaw ay bababa. No? Others may increase and I may decrease. Okay lang. Okay lang na hindi ka mapansin at mas kahit pa sa tingin mo mas madami ka pang contribution kumpara sa isang taong yan, no? At siya pa yung napapansin. Hilingin mo yan kay Lord, no? Naisin mo yan. Yan ang totoong humility, no? Next. Nang iba ay pipiliin at ako ay makalimutan, no? Set aside. Jesus, grant me the grace to desire it. Next. Ang iba ay pupurihin at ako ay hindi mapansin at hindi mapuri at makalimutan at hindi, no, nakaligtaan. No? Jesus, bigyan mo ako ng grasya na nanaisin ito. Next. Na ang ibang tao ay pipiliin, no, kumpara sa akin. Sa lahat ng bagay, kumpara sa akin. Next. Ito yung last, no? Na ang iba ay magiging mas banal kumpara sa akin. So, mas nanaisin mo ang iba na mas magiging banal sa iyo. As long as, basta ang importante is na ako ay maging banal na kung ano ang expected mo sa akin, Lord. So, hindi to ibig sabihin na pipiliin mong hindi maging banal, ha? No? Paliwanag natin. Kasi may tendency kahit sa spiritual life tayo, mas gusto natin na mas banal tayo kumpara sa ating kapwa. Gusto tayo na ako yung mas banal. Para ma-counter yan, ng pride na yan, spiritual pride, mas pipiliin mo na Sila ay mas tataas ang kabanalan nila sa iyo. Basta ang importante, ikaw ay naging banal as you are expected to be. Kasi may expectation si Lord sa iyo. Basta naabot mong kabanalan na expected ni Lord sa iyo, importante yan. It doesn't matter kung mas banal ka sa Kanya o hindi. As long as ito yung requirement ni Lord sa iyo, naabot mo. So, kuha ninyo. Provided that I may become as holy as I should. Jesus, grant me the grace to desire it. Now, if you pray this every day with meditation and contemplation, it will change your outlook in life. You will be more peaceful. You will be more humble. At yung mga heartaches, nervyos, depression, maiiwasan. No? Napakagandang prayer. Amen. So, yun lang. I hope nakatulong ito at you will start to pray this. Me, I pray this usually dati twice a day, pero ngayon once a day na lang before matulog. Pero kung as often as you want, you can. Mas maganda. Okay? Good night. God bless.